At yun mga parts, good morning, good morning. So, ayan, dito tayo ngayon sa taxi dahil may paprocess tayo. Papunta tayo ng Philippine Embassy. So paprocess natin yung ating uh, marriage certificate. So para maging legal dito sa Kuwait. Para iwas checking tayo mga parts, no? So yun nga mga parts, nakaraan pinasa na natin yung requirements at ngayong araw ay kukunin na natin dito para ma-stamp natin sa um, Liberation Tower. So mamaya mga parts, pupunta tayo dito, no? Ayan, so dito na tayo. At yun mga parts, dito tayo sa elevator, no? Ayan si ano natin kasama. Ayan, Merry Christmas na dito. Ayan si Idol. Ayan, syempre, pa-picture tayo dyan. At ito mga parts yung papers natin na nakuha. So papunta na tayo ng Philippine Embassy, no? So hindi na tayo nakapag-detail ng video sa loob, baka bawal. Ayan. So ayan, papunta na tayo sa Liberation Tower. So dito tayo, binabaybay lang natin to. Nagtaxi na naman ulit tayo mga parts. At yun mga parts, ayan na siya. Yan, dyan tayo papunta sa baba. Yun. At yun mga parts, sa uh, kasamaang palad pala, no, ay inabutan tayo ng cut off. Ayan, so punta muna tayo dito sa Kuwait City at maggala-gala konti.
At yun mga parts, dahil sarado yung Liberation Tower, dito kami ngayon sa city. Ayan, sayang ang buhok. <laughs> Red color. Alright.
At yun mga parts, duman tayo dito sa overpass. Yan, bagong gawa to. Ayan, tagal na natin dito. Ngayon pala nagka-overpass dito mga parts. Kasi every Friday, ayan, medyo crowded dyan dito mga parts dahil marami tayong mga brothers na mga mekos-mekos ba. Ang mga insan nandito mga parts. So, syempre yung mga kabayan din natin. Every Friday nandito sila. Ayan dito mga parts sa taas. Oh. Alright. Yan. Ito yung mga parts yung ano, yung sa taas niya, yung view sa taas. Ano, sila kabayan, oh, dito rin, oh. Ayan. So dito sa kabila yung mga bus stop diyan. Ayan, tsaka dito rin sa kabila. Hmm. Ano, si insan natin may dalang karton. Papapackage siguro yan. Ayan, oh. Maganda ngayon yung panahon mga parts. Medyo maganda yung sikat ng araw. Ayan. Pero medyo malamig-lamig na kasi winter time na mga parts. At yun mga parts dito, pababa na tayo. Ayan, pababa na tayo. Dito yung kabila niya. Yan sa baba maraming restaurant yan dyan mga parts. Tsaka dito naman sa kabila ay may ano yan dyan, uh, Filipino groceries.
Ayan o. Ayan, pababa na tayo mga parts. At dahil uh, ayan, inabutan nga tayo ng cut off doon sa Liberation. So yung kasama natin magpapabutas <laughs> daw ng tenga. Ayan si brother. Ayan, nag-hi sa ating camera. Oh. Yan mga parts, yan dito sa gilid yung mga raming ano, restaurant. Yan mga mekos-mekos restaurant yan dyan. At dito tayo papasok sa kabilang building mga parts. Dahil uh, yun nga, magpapa-piercing yung ating kasama, si Commander. Ayan. At ito na mga parts. Ayan na. Magpapa-piercing na siya. Ayan. Hmm. Aray. <laughs> Hmm. Gising yung diwa. Hmm. Isa pa. Kabila pa. Na.
One, two,
Aray. Hmm. Ano? <laughs> Alright.
One
<laughs> Sama ng tingin ah.
Hmm, at yan mga parts, tingnan kung ano, kung uh, pantay ba. Ayan. Medyo mahapdi daw dahil nilagyan ng alcohol. Ayan oh. Ah. Hmm. Medyo may konting diferensya mga parts. Hmm, ayan oh. <laughs> Ngiting tagumpay ah. At yun mga parts, yun, dahil na gutom tayo sa ka- kaikot-ikot, pumunta tayo dito sa Eat Pinoy. Ayan, Eat Pinoy, baka naman. Ayan oh. So may mga available din sila mga parts na silog-silog. Ayan oh. Ayan, may long silog, toyo silog, top silog, to silog, basta silog. Yun na yun. Ayan si kuya yung nagsiserve sa atin, no. Ayan. So dito rin mga parts, may mga Pinoy restaurant din dito hanggang sa dulo. Ayan, dito tayo sa Kuwait City. Ayan sa may U T C building. Ayan. So yun mga parts. Siyempre dahil uh, kahit winter ngayon, may halo-halo tayo. Ayan, naunang serve yung halo-halo natin. At uh, ito na mga parts yung ating order. Ayan. So Missus <laughs> order ng tuyo silog, tsaka bang silog naman sa atin. Alright. Oh. Ayan. Tsaka maganda yung libre nilang sabaw mga parts is uh, like egg soup mata. Ayan. Yung, ito naman yung bang silog.
Yan yung masarap nilang sabaw mga parts. Ayan. Hmm. Ayaw niya ata ng itlog. Ayun o. At dito mga parts, magpa-first bite tayo. Mm, sarap. Sarap yung pagkaluto. Ayan. May approve pa. At yun mga parts, tapos na tayong kumain at flex ko lang yung maganda nilang ano dito. Yung parang park na maliit. Ayan, maraming bulaklak tsaka may fountain fountain. Ayan, so konting kembot na lang mga parts, eh, babalik na rin tayo doon. Baka bukas na yung ano. Ayan o. Oh. Mm. See? Ayun. Ayan, at dito mga parts, eh, dito banda mga parts, nakuha na natin pala yung papel natin. Ayan, bawal mag-video sa loob doon kasi medyo masilan. Ayan, so pupunta naman tayo ng Marina Mall. Ayan, so kumuha na naman tayo ng taxi mga parts. Ayan, Marina Mall. So hapon na to mga parts, medyo traffic ng konti ba? Piniflex pa yung ano niya, ang kanyang versing. Ayan, so sa katagalan ng biyahe, natulog. Ayan, gisingin natin. Hmm. <laughs> Ayan, ngumiti si Red Hair. At yun mga parts, ayan, so medyo mabagal lang yung ating biyahe dahil nga maraming sasakyan dahil hapon na. At dito mga parts, ayan, so on the way pa rin tayo papuntang Marina Mall. At malapit na rin to mga parts. Ayan, oh, ganda ng daan. At dito mga parts, nandito na tayo sa Starbucks Marina Mall. Ayan, si Commander, oh, naka-frappuccino na. Ayan, so yun mga parts, free drink lang yan dahil may application tayo. At yun mga parts, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!